Euro Griffin one eighty, ang bagong labas na scooter ng Euro Motors Philippines na siguradong magugustuhan ng marami dahil sa kanyang mataas na displacement na di karaniwan sa kanyang price point at sa kanyang looks na maihahambing natin sa Yamaha Aerox na isa sa pinakamabentang scooter ngayon. Ngunit kaya nga ba nito makipagsabayan sa kanyang mga competitors sa parehong category? Tulad nga ng Yamaha Aerox one fifty-five na subok na ang performance at tibay. In this episode, halina't ating alamin ang kani-kanilang mga specs, features at presyo. Unahin na agad natin sa kanilang presyo. Ang Griffin one eighty ay nagkakahalaga ng one hundred nine thousand nine hundred pesos. Di hamak na mas mura ito kaysa sa Aerox one fifty-five na nagkakahalaga naman ng one hundred twenty-four thousand para sa kanyang standard version at one hundred forty-five thousand naman para sa kanyang S version. Punta naman tayo sa kanilang mga makina. Ang Euro Griffin one eighty ay mayroong four stroke, four valves, one hundred eighty point four c c, single cylinder, single overhead cam, liquid cooled na rin ito, at may compression ratio na eleven point seven is to one. Electronic fuel injected na rin ito kaya asahan natin na matipid siya sa gasolina. Meron siyang maximum horsepower na seventeen point four horsepower at eight thousand two hundred fifty R P M at meron siyang maximum torque na fifteen point seven newton meters at six thousand five hundred R P M. Meron siyang bore and stroke na sixty-three by fifty-seven point nine millimeters. Samantalang sa Aerox one fifty-five naman ay meron siyang four stroke, four valves, single cylinder, single overhead cam, one hundred fifty-five c c, liquid cooled, fuel injected, naka blue core engine na rin ito for more power and less fuel ng Yamaha, at ito ay naka V V A na rin or variable valve actuation. Meron siyang lakas na fifteen point one horsepower at eight thousand R P M at merong maximum torque na thirteen point eight newton meters at six thousand five hundred R P M. Compression ratio nito ay ten point six is to one at may bore and stroke na fifty-eight by fifty-eight point seven millimeters. So sa engine specs, makikita natin na mas lamang itong Griffin one eighty. Punta naman tayo sa kanyang mga suspensions. Ang Griffin one eighty ay naka-telescopic fork sa harap at dual shock absorber naman sa likod. Pero ang kagandahan kay Griffin one eighty ay meron na itong sub-tank. Samantalang sa Aerox one fifty-five naman ay naka-telescopic fork sa harap at dual shock absorber naman sa likod na walang sub-tank. So pagdating sa suspension, medyo lamang ulit itong si Griffin one eighty sa rear shocks. Punta naman tayo sa size ng kanilang mga gulong. Ang Griffin one eighty ay merong one hundred by eighty R fourteen sa harap at one twenty by seventy R fourteen naman sa likod. Samantalang si Aerox one fifty-five naman ay merong one hundred ten by eighty R fourteen sa harap at one hundred forty by seventy R fourteen sa likod.
Sa pagdating sa gulong, medyo lamang po itong si Aerox one fifty-five dahil mas malapad at mas malaki po yung size ng kanyang mga gulong, eh mas stable po at maganda ang lapat niya sa kalsada. Punta naman tayo sa kanilang mga brakes. Ang Griffin one eighty ay naka-disc brake sa harap at likod. Samantalang sa Aerox one fifty-five naman ay naka-disc brake sa harap at drum brake lang sa likod. Pagdating sa braking system ay lamang ulit itong si Griffin one eighty dahil naka-disc brake ito sa likod. Pero ang lamang naman ni Aerox one fifty-five dahil dalawang variant nga ito, kung ang S version ang ating pipiliin ay naka-A B S naman ang front brake nito. Punta naman tayo sa kanilang mga features. Si Griffin one eighty ay naka all L E D lights with daytime running lights at yung headlamps niya ay naka-projector lights na din. Naka full digital display na rin ito, keyless ignition, U S B charging port, customized stock seat, or naka camelback seat na yung stock seat niya. Meron na din siyang side stand switch, passing light, combination braking system or C B S for safety braking. Meron siyang six point five liters fuel tank capacity at kaya nitong kumonsumo ng forty kilometers per liter. Samantalang sa Aerox one fifty-five naman ay naka all L E D lights na rin ito with daytime running lights, full digital display, U S B charging port, keyless ignition para sa S variant, disusi naman sa kanyang standard version. At naka-A B S na rin ang kanyang S version pero walang A B S yung standard. Sa S version naman ay meron din siyang Y-Connect kung saan pwede mong i-connect ang iyong smartphone. Samantalang sa standard version naman ay wala siyang Y-Connect. Meron din itong side stand switch, stop and start system para din sa S version. Pag sa standard version po kasi ay wala po itong stop and start system. Naka five point five liters po ito na kayang kumonsumo ng forty-two kilometers per liter. Ang Griffin one eighty ay magiging available expected by twenty twenty-five. So ano ang opinion mo sa dalawang scooter na ito? Mag-comment na sa ibaba. Ganon din kung may gusto kang idagdag na hindi ko nabanggit sa video na ito. Kung may suggestions ka rin, ay huwag mahihiyang mag-comment sa baba para lalong ma-improve ang mga susunod na episode na ating ihahain. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito ay don't forget to like and subscribe para updated ka sa mga susunod na motorcycle topics na ating i-upload. Maraming salamat po sa panonood at hanggang sa susunod na motorcycle topic na ating pag-uusapan.